Pasensya na kayo kung apat na araw ako nawala nang hindi nga nag-update sa inyo. At akala ko din hindi na matatapos ang okasyon sa amin. Pati nga ang diet ko ay sinukuha na nga ako. Ito nga yung gabi na sobrang busy ng lahat. Dahil kinabukasan nito, seventh birthday ng tita ko. Sabay na nga din ng kasal ng mga magulang niya. Gabing-gabi na nga ito at pinagtulong-tulungan na nga ayusin ito. Opo, tuwing okasyon hindi po talaga kami kumukuha ng catering. Dahil sa pagtutulong-tulong ng pamilya ay kaya na. Kinabukasan, ito na nga ang resulta ng ginawa nila. Hindi ako kasali dahil tamang upo nga lang ako dito sa Gedli. Dahil lang kumain lang naman ang matutulong ko sa kanila. Hindi ko na nga naiintindihan ang nangyayari dito. Basta tapos na nga ang kasal diyan. At nagsisimula na nga ang birthday ng tita ko. Ito nga ang tita ko kung titignan, ay mas bata nga siya sa akin. Pero kung tutusuin, mas matanda talaga siya sa akin. Nagpapanggap lang yan. Kaya ko siya naging tita, anak siya ng lolo ko. At pinsan siya ng mama ko. Napamangkin niya na nga ako. Sana nga nagets niyo. Sinasayaw na nga siya dyan ng kanyang seven roses. At yun nga ang mga lolo ko na kay gagwapo. Kaya hindi na din talaga ako magtataka kung bakit ganito ang itsura ko. Nyero! Siyempre, hindi ako magpapahuli sa mga palaro. Para makadami nga din ng papremyo. At kahit di nga ako manalo, pinapagbigyan nga ako nitong mga clown. Tatlong beses ko na nga sila na-meet kaya kilala na nga nila ako. Kahit tatlong beses ko na sila napanood, aliw pa rin nga ako sa kanila. Habang nagpapalaro nga sila dyan, grabeng uhaw naman nitong tita ko. Mukhang napanganga talaga siya ni Tomato sa sayaw niya. Siyempre, hindi mawawala yan si Tomato. Lagi din niyang present sa mga birthday yan eh. Shoutout nga pala dito kina kuya na taga-Libis na nakakilala nga sa akin, husay ang barikan. Kinabukasan, pinagtulungan na nga nila mama i-reset itong backdrop at pinalitan na din nila ng tela itong buffet. Dahil ngayon nga ay may isa pang gaganapin na birthday yan. May kaunti nga kaming celebration para sa pinsan kong nasa Spain. Siya nga ay magse-seventh birthday na din nga. Feliz cumpleaños, Thais. Espero verte pronto. Ay, Diyos ko po. Ang hirap naman pala kausap nitong pinsan ko. Dahil sa Spain nga siya lumaki, kahit ano nga sabihin ko sa Tagalog ay hindi niya nga maiintindihan. Kaya pagka-uwi niya nga dito, unang salita na ituturo ko sa kanya, ang gwapo mo, Lucas. Nyarot! Kumain na nga at nagkantahan na nga kami diyan. At maya-maya nga ay nagtulong-tulungan na naman sa pagluluto din eh. Dahil kinabukasan, gaganapin naman ang piyesta. Eh pagkatapos ng mahabang okasyon na ito, maggugulay o isda talaga muna ako. Ay baka mamaya ako'y natilaok o naugak na. Nakikita nyo naman sa vlog ko na bawat okasyon nga, iba-iba nga ang aming niluluto. Pinakita ko nga talaga ito sa inyo. Abay sa tatlong araw na okasyon ay syempre, ay baka naman isipin ninyo ininit na ng ininit ang mga ulam. Ikainaman na kayo.
Pinalitan na nga ulit nila mama ang setup dito. Dahil tapos na magkasunod na birthday. Ngayon naman ay pistahan naman. Ay husay, tatlong araw. Lungangeng, lungangeng ang mga bagbabare. Tinawag nga ako ni mama at sabi nga daw niya, umuna na ako kumain.
At mamaya
Maya-maya nga magdadatingan na ang mga bisita.
nan
Dito nga kami nagtambayan sa loob. At kami nga ay nanonood ng bagong labas na Squid Game. Sinong nakapanood na niyan sa inyo?
ay
Ayoko nga muna mag-spoil para hindi masayang ang panonood ninyo.
at pag
Nalaman nyo nga ang ending ay baliwala dahil namatay nga lang diyan si Gihun.
at
At ang baby nga ni Tututo ang nanalo. Tuwing kapistahan, hindi nga nawawala ang prosesyon. Humapon na nga nito kaya madaming bisita na nga ang nagpasok labas dito. Shoutout nga pala sa mga nakakilala sa akin at nagpa-picture. Maraming salamat po. Habang nakaupo nga ako dito, ah, bigla ngang inabot sa akin ni Mama itong microphone. Sabay pinakanta na naman ako ng Sa Aking Puso. Uulit-ulitin ko sa'yo. Ay ina, bakit naman biglang lumakas ang ulan diyan? Ay di, hirap sa pag-uwi ang mga bisita. Ay bola akong kasalanan diyan. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.